Lahat yung pinaparami po namin na lahi ng manok, ayan. Ito pa yung mga sisiw na iba pero hindi po yan ganun ka ano, kapares nung nanay. Ito may mga nag-ano po kami ng magandang kulay ngayon, kumukuha kami ng magandang kulay. Tapos ayun yung paparamihin namin kasi sa katawan meron na kami napili. Ah, so yun. Ayun yung mga itim na yun, nakikita niyo po yan. Ito yung unang papisa namin, oh. Laki na nung siguro September to. Lahing parawakan, makita yung itsura niya. Matataba. Ayun yung para, ay, so. Ito naman, ito po yung barako, lalaking parwako, naalala niyo po nakaraan, malaki na. Mataba pa rin siya. Tapos ito yung mga pasisyo na namin. Pang ilang pasisyo na siguro ito, pangalawa. Ka-, yung medyo nagsusur-, nag-survive. Sampu po yata to. Or siyam. Tapos yung apat, ayan. Binili ng tito ko, binenta ko lang ng mura kasi nga tito ko naman yun. Ito po yung unang papisa namin, oh. Yan. Mga ilang buwan na siguro, apat na siguro to. Parawakan na may puti. Ayun yung parawakan. Di, ang ganda ng kulay na ito, hindi siya itim. Ito yung parang unang mga parawakan po namin. May pakain muna tayo mga kabiyan. Tapos meron pa, ayun. May bago kaming pala ano dito, mala, may bago pa kaming kulay na sisiw na maganda. Tapos ito yung isa. <laughs> Ito. Hindi ko lang makita niyo to. Ang ganda ng kulay niya. Uh, bago, bago sa kulay ng stock namin. Yung iba kasi ito common na, hindi naman common pero natira din. Tapos may mga bibi din pala dito. May mga available mga kabay, mga sisiw. Binibenta rin namin to. Kakainin ko lang mamaya. Hindi pa kasi kumakain. Ayan. Ayan. Teka nga. Stop lang mga sisi. Ayan, ilan ba to? Parang walo yata nandito. Ayan. Eh. Hindi pa na ako nag-almusal. Papalmusalin natin yan. <clears throat> Tapos, meron pa dito ito. Di ba ayun yung isang, ang dami ng papisa po ngayon ng bibi kasi yung inahin po namin stock nun is fourteen yata. Nagbawas na nga kami kasi parang sobrang ano na. Sobra-sobra na masyado yung production nila. Parang biglaan naman. Ito pa. Teka lang, pakainin natin mamaya. Ayan, bebenta rin po namin yan. Hanapan ko ng buyer mamaya yan. Pag wala akong ginagawa, pag-focus tayo. Ngayon lang ako nakapag-update kasi ngayon ko na napuntahan itong mga stock. Na busy po sa trabaho nakaraan. Yan mamaya. Tapos yung mga inahin namin, madudusing po.
Ay, aray, sorry. Ayan. Yung sa manok talaga, ayun yung parang tuwan, natutuwa din ako. Yung, kasi ayun yung focus namin dito eh. Yung maparami namin na yung manok talaga. Kasi maraming mas mahilig sa manok. Ayun yung bayaw ko, siya nag-alaga niyan talaga nakaraan. Tapos ito, ito yung ngayon yung mga parawakan. Hindi, hindi siya ganun ka, paano ba? Ito po yung pinapakain namin talaga eh. Feeds na may kanin. Ayun na naman talaga yung focus po namin. Ayan. Yung maparami po. Ito kasi ano, kinukuha lang po namin dyan mga kulay. Tapos i-breed namin sa mga ganito parawakan. Sa malalaking lalaki. Tapos ayan na yung Teo. Kamusta yung manok, Teo? <laughs> Ayun, ito yung mga unang ano namin, parawakan na inahin. Ito may sisiw po itong akay-akay. Parang anim. Two, four, ayan, anim. Pag nag-survive po lahat niya maganda. Kasi madami siya. Ito talaga, mataba pa rin po ito. Hindi talaga nangangayat yung ganitong palahi ng manok, yung parang parawakan. Yung pinakamaganda talaga dito. Kaya, tapos yung barako naman, yung iniwan namin yung magaganda. Yung katawan. Kasi ganoon naman talaga sa pag-alaga ng manok, pipili mo yung magandang kulay, yung magagandang katawan. Mas ano ako sa native, mas gusto ko na yung mga ganito.